Yun, no? Kita nyo kagandahan ng kapaligiran. Kapaligiran na hindi pa naaabuso masyado ng tao. Yan. Napakasarap ng simoy ng hangin, relaxing. Tapos ang alon ng dagat na humahampas sa mga bato. Ah, nako. Ano? Ang linaw ng dagat. Ayun, si Mount Mayon. Kaso hindi kita. Makapal ang ulap ni Mayon. Kalahati lang ang nakikita. Tatakpan yung kanyang tuktok. <laughs> Ito naman yung isla kung saan ako naroroon ngayon. Ang isla ng Morocborocan, Rapu-Rapu, Albay. Yung kabilang isla naman na yon, yun yung tinatawag na Batan. Tapos itong gawi naman na to ay San Ramon. Ayan. Yung isla na hindi masyadong makikita, yun ang Catanduanes. Pacific Ocean yung gawi na yun. Wala nang makikitang isla doon sa gawi na yun, kundi tubig na lang. So, ayun. Video natin ay dito na muna nagtatapos. Salamat sa panonood.